Yon, what's up guys? So ito pala ginawa natin ang wiper motor ni sir. So nasira po siya. So hindi po siya umaandar guys. Ngayon ilalagyan natin siya ng glue stick po para at least hindi po mapasukan ng tubig ang kanyang wiper motor. Ito po guys, pinapahiran na natin yan guys para at least safe na safe ang kanyang wiper motor. So ito pala yung pinagpalitan guys ng kanyang wiper motor. So bago na ulit yung nakakabit sa kanya. So itetesting natin yon guys. So ito guys, nakakabit na yung bago. So ito na po yung gagawin natin guys. Itetesting na natin siya kung umaandar ba o hindi. Ito guys, i-on ko na guys. Yan. Ito guys, kinabit na natin yung wiper stick. Yan, tetesting na natin siya guys. So goods na goods na ulit ang kanyang wiper motor guys. Pwede na ulit sa ulan yan kasi naka-glue stick na yan. So matibay na yan at hindi na mapapasokan ng tubig. Yun guys, pinatesting natin kay sir yung unit niya kasi baka may sumabit na wiring dun sa kinabit nating wiper o may nabunot. So okay naman guys, umaandar. Tinesting niya na rin, balikan para po at least para po sure na sure tayong okay. So pwede po pala kayong umorder na e-bike sa amin guys sa Relin E-Bike. Meron tayong branch Bocaue, Kawit, Tondo at Pangasinan branch guys. So meron din tayong FB page guys para po makita nyo. Search nyo na lang po. Salamat!